Okay, let's go guys. Ngayong araw is magpapalit tayo ng gulong sa isa sa pinakamurang bilihan ng gulong dyan sa Caloocan. Pero dito tayo pupunta sa kanilang Marikina branch. Ayan, kung mapapansin nyo may dala tayong gulong kasi yan ang gagamitin natin simula ngayon, RV8. Ayan, kasama natin yung girlfriend natin kasi after nating magpapalit ng gulong, ayan, gagala tayo. Testing na agad natin yung gulong kung totoo nga yung mga ano nga ba to? Yung mga reviews ng ibang Pinoy vloggers din about sa gulong na bibili natin, vee rubber na sobrang kapit, solid. Yan. Hindi na daw siya kailangan i-break in eh. So try natin. Naka Pirelli Angel Scooter tayo ngayon. Magta-try tayo ng ibang brand ng gulong. Yan. Ang napili ko is vee rubber 80/80 90/80 yung pinili natin. Sana bukas sila ngayon, no? Pagkakaalam ko mga alas 2 na yata. So, bago ang lahat is may <laughs> problema pala tayo. Isa lang nadala kong battery. So, pag malapit na tayo, balikan ko na lang kayo. Yan, medyo malapit na tayo. Samahan nyo ako. Papunta ngayon tayo sa Takara Tires Marikina branch nila. Yan. Dati kasi, share ko lang ah. Dati kasi sa Caloocan pa tayo nakapagpalit ng gulong natin. Diyan din sa may main branch nila. So, yan. Nag-chat tayo sa may page nila sa Facebook. Yun. Kaya ako nalaman na meron pala silang branch dito sa Marikina. Yun ang pupuntahan natin ngayong araw. Pagbaba mo ng tulay, dire-diretso lang. Same price lang naman sila dun sa main branch nila, kaya walang problema. Free sealant, pito, tsaka labor. Kaya marami nagpapapalit sa kanila ng mga gulong. Ayan. Ah, traffic pa. Wait lang.
Woohoo! <clears throat> Yan, medyo malapit na tayo. Na-traffic pa nga. Konti na lang yung battery natin. 2 bar na lang. Sana umabot pa. <laughs> Oh, nako. Ayun, natatanaw ko na. Aabot ang 2 bar natin hanggang sa matapos ang pagpapalit, pagkakabit. So, let's go, let's go. Yun, ayun na, malapit na. Sobrang lapit na. <laughs> Ay, sa kabila. Uy. Nakapulot ng kayamanan si kuya. Yung sa na wala nang tao. Tiyempo, konti na lang yung ano. Ayan. Tapos na yata sila gumawa. Yan. Habang binabaklas nila kuya yung gulong natin, dito muna tayo. Pakita ko sa inyo yung landmark niya, tsaka paano siya puntahan. Sa mga naghahanap ng gulong, pwede kayo mag-drop by dito sa shop nila. Murang mura. Yan. Pag galing kang bayan, bandang kanan siya, katabi lang siya ng Caltex. Pagka naman manggagaling ka dito sa pa-Riverbanks, kaliwa siya. Yan, binabaklas na ni Kuya yung disc brake, ililipat niya dun sa RB8 na gagamitin natin. Yun, nasa likod na si Kuya, binabaklas niya na yung pipe. Ang galing no, kasi may isang magbabaklas, yung isa nagkakabit na ng gulong dun sa RB8 na gagamitin natin. Yan, di lang pala gulong yung mga binibenta nila dito, meron din mga oil, mags. So, gusto yung check natin, pakita ko sa inyo, wait lang. Iwanan natin si Kuya.
Yun, kasali pa tayo sa salty raffle nila. May dalawa tayong entry kasi bumili tayong dalawang gulong.
Isa lang yung may ano, may lock.
Oo kuya, nakalimutan kong dalhin yung stock na ano niya eh. Papalitan ko na lang mamaya sa bahay. Nawala eh. Nawala yung lock.
Pangit din kasi ito, sir.
Ha?
Malambot lang po yan.
Oo nga. Yung stock niya, ibabalik ko na lang.
Mabilis din yung ano yan, agana.
Kailangan pa ba i-break in yung mga ganyan?
Opo, sir. 20 to 40 kilometers loaded pa po kasi sir. Bali, takbong pogi lang po muna, sir.
Okay po.
2 5. 2 4.
Sige.
Tubeless, sir. Eh, pick up na. Alas mo.
<laughs>
Pick up na.
Yan, puti na lahat. <laughs>
Ang ganda na oh. Pogi oh.
Okay.
Ay, magandang mag.
Sabi sa'yo?
Oo.
Kailan?
Hindi nagagasgasan. Ba, sir?
Nakaano yung ano eh.
Tulad ng motor ni Kuya Eric ko.
Wala na.
Naka-vlog ka, Jamal oh.
<laughs>
Pogi.
Dumal, sir, dumal.
Kumasan ka pa, huwag ka lang malikot.
Kanino pala magbabayad ba? Kay sir, magbabayad.
Sir, di na gusto, sir. Sir.
So yun, tapos na tayong magpakabit ng gulong sa Takara Tires Marikina branch. Yun, pauwi na tayo. Safety reminders, sabi ng bantay, is break in daw yung gulong, takbong pogi lang daw muna. 30 to 40 km ata yung sabi niya. So, nabidyoan naman natin yung safety reminders nila. So, thank you Takara Tires. Napakamurang gulong.
Yo, maraming salamat. Pangalawang beses ko nang nakakabili sa kanila ng gulong. So, quality. And mabilis yung proseso.